Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay November seventeenth, twenty twenty-five, Lunes. At ngayon ay ginugunita ang kapistahan ni Santa Isabel na Unggaria na manata sa Diyos. Ating po unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa unang aklat ng Macabeo, chapter one, verses ten to fifteen, verses forty-one to forty-three, verses fifty-four to fifty-seven, and verses sixty-two to sixty-four. Noong mga araw na iyon, may sumipot na masamang binhi. Ito'y si Antioco Epiphanes, ang anak ni Haring Antioco. Siya'y isa lamang bihag sa Roma bago nagmana ng kaharian. Nagsimula siyang maghari ng taong sandaat tatlumput pito. Noong kapanahunan ni Antioco Epiphanes, may lumitaw na mga masasamang Hudyo na ayaw sumunod sa kautusan. Bagkus ay inaakit pa ang mga mamamayan na makipagkasundo sa mga Hentil sa palibot nila. Makipagkasundo na tayo sa kanila. Wala naman tayong nakikita sa hindi pakikipagkasundo kundi pawang kamalasan, wika nila. Ang ganitong panukala ay nagustuhan ng marami at ang ilan sa kanila'y agad nagpunta sa hari upang humingi ng pahintulot na sumunod sa mga tuntuning Hentil. Pumayag naman ang hari. Nagtayo sila ng isang malaking palaruan sa Jerusalem alinsunod sa kaugalian ng mga Hentil. Gumawa rin sila ng paraan para mapawi ang bakas ng kanilang pagkatuli at pati ang banal na tipan ay kanilang kinaligtaan. Ano pa't nakiisa na sila sa lahat ng masasamang gawain ng mga Hentil. Ang hari ay nagpalabas ng isang kautusan para sa buong kaharian. Iniutos niyang maging isa ang tuntunin sa bansa, kaya't ipinagbawal niya ang dating kautusan at ang relihiyon. Lahat ng Hentil ay sumang-ayon at marami ring Israelita ang sumunod. Naghandog din sila sa mga Diyos-Diyosan at nilabag ang araw ng pamamahinga. Nang taong sandaat apatnapu't lima, ikalabinlima ng buwan ng Kislev, si Haring Antioco ay nagpatayo ng kalapastanganang walang kapantay sa altar ng pinagsusunugan ng mga hain. Nagpatayo rin siya ng mga dambanang pagano sa lahat ng lungsod sa palibot ng Judea. Kahit sa mga harap ng bahay at mga lansangan, pinagsusunog ng kamanyang ang mga tao.
Lahat na makitang mga balumbon ng kautusan ng Diyos ay sinira at sinunog, at ang sinumang mahuling nagtataglay ng balumbon ng tipan o sumusunod sa kautusan ay ipinapatay. Sa kabila ng lahat ng ito, marami pa rin mga Israelita ang nanatiling tapat at hindi kumain ng anumang pagkaing marumi. Matamis pa sa kanila ang mamatay kaysa maging marumi dahil sa pagkain ng mga hindi ipinahihintulot na ka- ng kautusan at kaysa sumuway sa banal na tipan. Marami nga ang namatay sa kanila. Katakot-takot na hirap ang dinanas ng buong Israel. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat sa natitirang isang linggo bago po ang pagtatapos, no, ng ating pong kalendaryo o pangliturhiyang kalendaryo na magtatapos sa pagdiriwang ng Kristong Hari, at magsisimula naman ito para sa uh, unang linggo ng Adbyento. At sa ating pong narinig na pahayag mula sa aklat ng Makabeo, muli uh, pinapaalalahanan tayo na maging mapanuri sa ating pong mga naririnig, mga nababasa, dahil nga katulad dito, marami po ang naimpluwensyahan dahil sa mga maling uh, pagpapa, ano ba, pagpapaliwanag, sa maling paghihikayat. So maraming, uh, sabi nga, masasamang Hudyo ang humikayat sa kanilang kapwa Hudyo na umanib at sumunod sa mga kaugalian ng mga Hentil. At marami yung naniwala kung kaya maging ang pinuno noon o ang hari ay nagpatupad na rin ng uh, para bang uh, sa, sa, sa ngayon, para bang nagdeklara na ipagbawal ang anumang paggawain ng mga Hudyo. Kaya marami po ang talagang naghirap noon. Pero ganun pa man, sana mas makita natin dito kung marami ang sumuway, marami ang umanib sa mga Hentil, pero mayroon pa rin mga tao na kahit na pinahirapan, uh, pinag-uusig, sila ay nanatili pa rin tapat na sumusunod sa banal na tipan. At ito nawa din, no? Sa ngayon, sa nangyayari sa ating lipunan, talagang uh, marami ang nanlilito, marami ang mga uh, nanghihikayat na maghimagsik, uh, ibagsak ang uh, gobyerno, no? Palitan ang nakaupo. Pero alam naman natin ito ay hindi talaga makakabuti at lalo lang nitong palalalain ang ekonomiya ng ating bansa. Kaya lalo't lalo na sa mga panahong ito, nung tayo po ay magbalik sa mga salita ng Diyos, sa mga tuntunin ng Diyos upang maisaayos natin ang ating bansa. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.